Sa mga Kamarsi Pards! Nandito kami sa <laughs> terminal papuntang Macau! Kaya samahan niyo kami sa gala namin papuntang Macau. First time namin tatlo. Yan, napagtripan lang namin. Kaya let's go! Samahan niyo kami! <laughs>
I got a ticket.
Octopus mo saan? Wala pagbayad. May octopus ka ba? Ako video mo rin. Ah, galing. <laughs> Naka, naka ano na kami. Nakakuha na kami yung mga, mga, mga first time. Kaya, kaya samahan niyo kami sa kakulitan namin papuntang Macau.
Yes. First time namin to.
Kaya let's go! Thank you. This is it! Macau is coming! Ah, nandito na! Nandito na! Nandito na!
Pag ganon, pag ganon. Pag kaya?
Ah, oh. Hello! Let's go! <laughs> Dito na kami sa loob ng bus! Yeah. Go to Macau! Where we go?
Next is Korea.
Kaya let's go! Samahan niyo kami, first time namin maggala. Kaya, saan na kayo?
Annyeong!
Anyo?
Korea!
<laughs> Saan?
Annyeonghaseyo! I'm in Seoul.
Saan na kayo? Oh!
Sa London.
Sa London! Anong gagawin niyo sa London?
Titignan yung bridge.
Titingnan niyo yung bread. <laughs>
Kung nandun pa.
Ayan nga sa Galaxy. Ba't bumaba kayo sa Galaxy?
Ayaw ko kasi wala pang concert ang B T S.
Ah, cheese!
Saka na pa meron concert. Charot!
<laughs> Nakasakay na kami doon sa kabilang ano, papuntang Galaxy. Tapos bumaba kami di. Pupunta daw kami ng London. Charot, charot.
Tapos doon tayo pupunta ulit oh. Doon oh.
<laughs> Tapos,
Yan, sa Venetian.
binisya.
Venetian vlog.
<laughs> Kaya samahan niyo kami sa kulitan namin na hindi namin alam kung saan kami pupunta. Ganito, masaya talaga pag first time.
After, ba, after ng London eh, punta tayo ng Parisian.
Ah, okay.
Oo.
Hello! Welcome, welcome!
Di ba? Welcome to my vlog. Sabihin mo, welcome to my vlog. Dali.
<laughs> Welcome to my vlog. <laughs>
Welcome to my vlog.
<laughs> Kaya sanamahan nyo kami sa kulitan naming tatlo.
Uy, hindi ko naman kita.
Welcome to the London! <laughs> So, ano na? Ano nang gagawin natin ngayon?
Mainit. Pero mainit today. Kahit umuulan.
Oh. <laughs> Guys, welcome to sa London. <laughs>
Teka lang. Magala tayo.
Dito, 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 dito.
Ulan, ulan lang yan.
Oh. Dito, dito. Saan na yun? Ay, hindi makita.
Go! Sino mauna?
Nandito na kami. Picture, picture! Oh, di ba? Londoners! <laughs>
Ah,
Studio City. And inaantok ka na? <laughs> Ay, na. Just ayan pala, oh. Ano, saan ang next?
Sa Hello Kitty World.
Hello Kitty World?
Kasi wala pa si Hello Kitty. So kay Hello Kitty tayo.
Asan si Galiti? Ha?
Sorry muna sa B P twenty-one ko. <laughs> Pupunta ako kay Hello Kitty.
Parang, parang inaano mo na si Jungkook mo ah.
Ay, hindi ah. Mahal ko yan. Ay, huwag mo pag po siya. Mahal ko yung ko eh. Ayoko. Joke lang ako. I love Tanis.
Ano?
I love Tanis. And my, my bias. My bias is Tiny Tan, Jungkook.
Tara po kami sa putol na simbahan. At marami pong tao. Uy, ayan yung ano mo, oh. Magkano ka nga ano? Masarap. Mm. Yung pretest, masarap.
Tingnan natin kung magkano yung buy one, get one free.
Masarap. Ang dami-daming tao dito. At naliligaw po kami. Ang dami po naming nakikita na stopover. Oh. Ano? I love Macau. I love Macau. I love myself. Okay, good job. Hindi pa po kami nakakapunta sa paroroonan namin kasi ang dami-daming tao. Buko. Uy, dito may pretest, may pretest pa ako, may pretest pa dito. Sarap. Sarap. Guys, ang daming tao. Oh. Uy, ice cream pretest. Ice cream pretest. <laughs> Tikim, tikim, thank you. Meron dito, meron dito. <laughs> Meron dito, yun oh. Dali, dali. <laughs> Uy, mabo. Kanay, try. Thank you. Ay, sarap. Ito ang ano. Sarap. Sarap. Wala bang pretest na ice cream? Pag bumili na sila eh. Ano naman to? Ayan, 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 try natin. Ayan, ayan, ayan. Ayun, oh, gusto, gusto ko tikman. Okay. Try, try. Try, try. Kuha ka kaya ano? Dapat pala, dapat pala dito tayo nauna eh. Naano na kami sa ano, sa pretest namin. Sarap. Sarap. <laughs> Dapat pala dito tayo nauna eh.
Oo nga eh.
Ayun pa, pretest.
Saan?
Kana hi. Thank you.
Ah.
Free taste.
Free taste.
Wala bang ice cream na free taste?
Hindi pwede kasi didilaan mo yun eh.
Ayan nga po, natapos.
Kaya mo yan, sige.
Nandito na kami. At na-enjoy namin yung free taste. <laughs> Kaya, let's go, nandito na kami. Upo lang po kami dito. Ayan pala, oh. Ano? Video yan. Oh, ayan na. Ano, picture-picture pa tayo doon sa taas o mag-upo na lang tayo. Masakit ang paa niya kasi, ano, bagong shoes. Sana all. Kaya tambay-tambay muna kami dito. Ah, uh, kaya, uwi na! <laughs>
Yung loob nun, binidyo.
Na po kami, nakakuha na po kami ng ticket. Yes. Papuntang! Uh, welcome! Nakasabayan namin po sila sa bus. Galing silang Iloilo. Ang galing, galing nila. Mga tour guide. <laughs> Ay, mga tour, <laughs> mga tourist. Ayan, galing yung mga sa Iloilo. Ayan sila. Hi! <laughs> Kaya nandito na kami, pupunta na kami, uuwi na kami. Back to reality na naman. <laughs> Kaya, bye-bye. Thank you, thank you, thank you. Nandito na kami sa bus, papuntang Central.
Ah! Complete journey ako! Pati siya!
Complete journey to Hong Kong!
Congrats!
Enjoy kuskus! Enjoy kuskus!
Enjoy kuskus. Kaya, kaya, ayan, sila din. Mga turista. Mga turista ng Iloilo. Ayan. Ayan, let's go, let's go. Thank you sa pagsama sa amin. Like and share. Bye, God bless.